Bagong two-way player ng Lakers nag-sign na at former Lakers player na si KCP balik Lakers na. Pero bago yan, nagdesisyon na nga ang Los Angeles Lakers na i-waive ang kanilang two-way contract player na si Trey Jemison. Si Jemison ay naglaro para sa Lakers sa nakaraang NBA season at sa katatapos lang na Summer League. Sa kanyang maikling panahon sa Lakers, nagtala siya ng 2.6 points, 2.8 rebounds at may 62% shooting percentage sa loob ng 10.3 minutes per game sa 22 games. Bagamat hindi naging malaking bahagi ng rotation, ipinakita niya ang kanyang sipag at husay lalo na sa depensa. Gayunpaman, kinailangan siyang pakawalan ng Lakers upang magbigay daan sa mga bagong hakbang ng koponan. Kasabay ng pag-release kay Jemison, muli namang kinuha ng Lakers si Christian Koloko. Si Koloko ay dati nang naging bahagi ng team noong nakaraang season bilang isang two-way player. Ang 7-footer na big man ay kilala sa kanyang rim protection at shot blocking ability. Noong nakaraang season, nagtala siya ng 4.4 points, 3.2 rebounds at 1.1 blocks per game sa halos 12 minutes per laro. Inaasahan ng Lakers na muling magiging mahalaga si Koloko lalo na sa depensibong bahagi ng laro. Bukod kay Koloko, pumirma rin ang Lakers ng bagong undrafted rookie na si Chris Manon mula sa Vanderbilt University. Si Manon, isang 6'5" guard forward, ay kilala bilang elite perimeter defender. Nagtala siya ng 6.6 points, 3.7 rebounds, 1.3 assists at 1.7 steals per game sa kanyang huling NCAA season. Dahil sa kanyang matinding depensa at hustle, binigyan siya ng Lakers ng two-way contract upang mas lalo pang ma-develop at maging bahagi ng kanilang long-term plans. Samantala, patuloy pa rin sa paggalaw ang Los Angeles Lakers ngayong off-season. Bagamat maganda na ang naging takbo ng kanilang mga free agency signings, hindi pa rin tapos ang kanilang front office. Marami pa kasing koponan sa Western Conference ang lalong lumalakas, kaya't kailangan pang pag-igihin ng Lakers ang kanilang roster kung nais nilang makipagsabayan para sa kampyonato sa susunod na season. Para kina Luka Doncic at LeBron James, malaking bagay ang pagkakaroon ng mas malalim at mas balanseng team. Kaya naman, ayon sa ulat ni Brett Siegel ng ClutchPoints, nagkaroon ng trade rumor kung saan interesado raw ang Lakers na kunin muli ang dati nilang manlalaro na si Kentavious Caldwell-Pope o KCP. Nang unang makuha ng Memphis Grizzlies si KCP, sinasabing kinausap na ng Lakers ang Grizzlies ukol sa posibilidad ng pagbabalik nito sa Los Angeles. Malalim ang koneksyon ni KCP sa Lakers. Isa siya sa mga susi ng kanilang 2020 NBA Championship run. Naging solid role player siya noon at nakilala bilang maasahang 3-and-D player. Kahit na lumipat siya sa ibang koponan matapos ang kanilang titulo, nananatili siyang bahagi ng kasaysayan ng Lakers. Ngayon medyo tumanda na si KCP at bumaba ng kaunti ang kanyang laro. Ngunit nananatili siyang valuable kung sakaling makuha muli ng Lakers. Noong isang taon bago ang kanyang mababang season sa Orlando Magic, nagtala siya ng 10 points per game at halos 40% sa 3-point shooting, bukod pa sa kanyang depensa. Ito mismo ang klase ng role player na kailangan ng Lakers, yung makikinabang sa opensa nina LeBron at Luka, lalo na kung iiwan siyang bukas sa tres.